Day in my life, kana minyog taga Danao kay nagdahom nga mao sa kalisod ngadto sa Talisay for today's video, day. <laughs> Kini nga video, day, kay gagahapon ni nga ganap, day, which is katong naabtan ko sa linog didto sa lungsod. Karon lang ni nako gi voice over, day, no, kay kagahapon jud, day, grabe gyud akong pangurog sa ako ang mga kaunuran gyud, day. Mao na siya ginaingon, day ba, nga dili jud nimo mahibaw-an ang mga panghitabo ba. Anyways, pagsuda ko sa Gaisano, day ba, na siya ko gamay kay naa day bag-o diri nga open nga Dunkin. So dako-dako ni siya nga area ba. Ako na lang gyud ang giapilan sa video, day. Ngun ani beta, day, no, basta content creator ta, day, basta bago sa atong pananaw, day, ato gyud ang videohan, day. <laughs> O kana apil sa na sa atong video, day, kay sila, day, sige na lang sila withdraw, day, kita ni, day, wa gyud tay withdraw day, igo ra gyud ta mo tan-aw ani nila, day. <laughs> Ug mao na, day, nisud ko sa Gaisano, day, kay ako yung plano, day, kay maggrocery ko og gamay, day. Kana ra gyud ang pangkonsumo namo ako ang groceryhon, day. Mao gyud ni ako, day, basta maggrocery nya gamay ra kay atong kwarta, day, no, magibog-ibog lang ta, day, pero atay mahimo, day, kay kinahanglan man ta maggrocery og gamay, day, para naa tay pangkonsumo, day. Pangkonsumo, day ba, nga para atoy pakaon sa atong mga anak, day. Mao na akong ipangpalit dito, day, pang snacks lang gyud sa mga bata, day. Unya, day, daghan unta kay kong nagustuhan, day, pero mao lagi na, day, no, ang atong kwarta, day, daginuton man, day, no, kung unsa lang gyud ato ang mapilian ani, day, mao ra gyud ni atong kwaon, day. Kung daghan pa lang gyud tag kwarta, day, bisag unsa na na atong mapunit ana, day. Kay mao lagi, day, no, daginuton kay atong kwarta, day, so ato lang gyud pamilyo ng atong pangwaon, day, pinaka importante lang gyud sa tanan, day. Wa jud ko nagdaw man ni, day, ga video-video ko, day, nya nikalit nag-alarm ang Gaisano, day, no, abi na kog sunog, day, pero linog na, day, to, day. Mao ni siya, day, nga gipagawas mi aning tungura, day. Medyo dugay-dugay gyud gipabalikan og pasulod dito sa Gaisano, day ba. Mao na nakita ninyo, day, nibalhin ko sa lain, day. Kay kinahanglan jud ko magdali day nga mobalik sa mua, day, no, kay ang ako mga anak, day, sila ra gyud ang nahabilin, day. Mao na ang rason, day, nga wa jud ko nagpaabot dito sa Gaisano, day, kung kanusa nila i-open balik, day, no, kay ngano gadali-dali jud ko, day, mao na nibalhin ko sa pikas, day. While naggrocery ko ana, day, no, nga nahuman ang linog, day, no, nagsige na lang gyud ko gunaw na dito sa mua, day, kay lisod man gyud kay tanan, day, no, nga imo na lang anak mabilin didto ba. Kaluyan sa Ginoo, day, no, safe ra man gyud hinuon ang amoa diri, day, pero di jud nimo makaligtaan, day ba, nga magunahon na gyud ka, day, kay mao ra biya mabilin sa balay, day. Pag human na nako grocery, day, no, diri na sad ko dapita, day, napalit na sad kog sudano namo, day. Ayaw lang gyud mo kay buong, day, basta mao ari ko sa lungsod, day, tingob-tingob gyud na ako ang lakaw, day. Kay sa ako nang ginaingon, day, kay mahal kayo ang plite sa mua, day, mao na tingob-tingob jud ni ako, day. Pagkahuman na nako, day, diri na sad ko sa isdaan, day. Og kini ra gyud nga isda akong nakitaan nga murag presko-presko, day, tungod ba kani sa ice, day oy. Pero sige, day oy, diri na lang ko to ba kong voice over, day, kapoy na kay si pangugat, day, nya gagmay ra kay views. <laughs>